Teka. Black, white, red. What's up mga kasangkay, sa mapagpalang umaga na naman sa ating lahat. Ayan, uh, bago ko bago ko magsimula sa video ito, ay shoutout ko muna lahat ng mga nag-comment dyan. Ayan, shoutout sa inyong lahat mga kasangkay, sa mapagpalang umaga sa ating lahat. Uh, mga kasangkay, nandito na naman tayo sa taas kasi meron na naman tayong uh, oobserbahan na isang unit, na isang aircon. Gawa nga ng ang problema nito, lagi nagtitrip. Uh, nandito nga ako sa condenser ngayon, kung mapapansin nyo. Ayan, ito yung condenser niya. Uh, kaya ito ang titingnan natin kung ano nga ba yung problema niya. Pero bago ang lahat mga kasangkay, pasukin muna natin yung ating intro. Kasangkay, what's up ulit sa inyo? Uh, kaya ako nag, nag gumagawa ng video ngayon kasi meron na naman tayong obserba ng isang aircon dito sa taas. Kasi yung problema ng uh, aircon na to sa baba, laging nagtitrip. Siguro mga ilang oras lang nagtitrip siya. Kaya ito ang titingnan natin at chichikapin natin dito sa taas. Nandito tayo ngayon sa isang condenser niya. Ayan, kung mapapansin nyo, bukas na yung condenser niya. Uh, ito yung ating oobserbahan mga kasangkay kasi ang issue nito, pag binuksan yung thermostat, uh, ilang oras lang nagtitrip agad. Kaya uh, di ko alam kung anong issue kasi nagpalit na kami ng uh, contactor niya bago, tapos yung capacitor medyo luma na, pero ito yung titingnan natin kung uh, tama pa ba yung uh, binibigay na uh, resistance ng kanyang capacitor. Uh, kaya chichikin natin eh, yung kanyang uh, uh, lahat, overall check natin kung ano nga ba yung issue nito, kung bakit uh, every hour or isang oras nagtitrip agad yung unit. Pero maganda naman yung lamig. Uh, talagang nagtitrip lang siya doon sa kanyang main breaker. Kaya ngayon pangkasangkay, uh, tawag doon na uh, to, uh, checkin natin at uh, sana mapanood nyo kung ano nga ba yung magiging problema ng unit nito. Ayan mga kasangkay, uh, sana subaybayan yung video na to at sana paki-subscribe na rin at paki-like at paki-share na rin at paki-hit na rin ang notification bell dyan para updated kayo sa mga video namin gagawin. Ayan. Tara, sundan natin at uh, check upin natin. Okay. Black, white, red.
Ay.
Yan mga kasangkay, papakita ko sa inyo kung paano mag-check ng uh, uh, compressor dito sa gagawin namin na uh, balik tayo sa basic kung paano mag-check up ng isang unit. Kaya ang gagawin natin, check upin muna natin yung uh, kanyang compressor kung good pa ba or bad. Yan. Lalagay nyo yung uh, kanyang uh, test probe dito sa mga terminal. Papansin nyo. Lagay natin sa continuity. Ayan. Makikita nyo. Ayan. Lagay natin sa continuity. Ayan.
Tingnan natin kung grounded. Lipat natin. Hindi grounded, ibig sabihin okay yung kanyang uh, compressor. Huwag na natin na, uh, hindi ko na kukuhaan yung ano kanyang uh, ohms kung ilan, pero ang alam ko good pa yung compressor kasi umaandar naman. Uh, kaya eh, palitan natin ng kanyang uh, contactor, ay uh, uh, capacitor. Balik natin to. Sa mga bagong technician guys, uh, paalala lang mga kasangkay ha, kung baka makalimutan niyo yung pagkakabit ng mga wiring, uh, mas maganda picturean niyo muna para hindi kayo malilito pag binalik niyo. Saka mag-iingat din kayo lagi sa pagchicheck up, kailangan papatayin niyo yung main breaker. Hindi kayo yung pinaka-supply niya talaga para uh, safety tayo sa pag-ano ng mga unit, para hindi tayo madisgrasya. So, palitan natin yung kanyang capacitor. Ito yung kap- kanyang capacitor, sixty microfarad. Ayan, kung mapapansin nyo, papalitan natin to. Bunutin natin. Uh, tingnan nyo ha kung yung kanyang mga, ano, mga wirings. Tandaan nyo kung hindi nyo kaya sa mga bago, hindi pa kaya mag-ano ng mga wirings, magkabit nito, kailangan naka ano, uh, tag, lagyan nyo ng tagging. Mag-iingat kayo kasi ito may, may ano to ha, may standby uh, voltage to. Kailangan mag-iingat kayo, gagamit kayo ng mga ganito. Pag natanggal nyo, yan, ganyan nyo. Para mawala yung kanyang standby na voltage dito para safety tayo. Parehas ang ipapalit natin, ayan, parehas sila. sixty microfarad, four fifty volts. Itong capacitor to, single ka ano to, single, uh, hindi to dual, uh, single capacitor to mga kasangkay. Kaya yung tatandaan nyo, itong may apat na paa running, ito starting ng capacitor. Para to sa, ka, sa compressor.
Ayan mga kasangkay, uh, naikabit na natin yung ating capacitor, tapos na-check na natin yung ating compressor. Ngayon meron tayong nakukuhang seventeen point three amperes. Tapos kung mapapansin nyo sa gauge, mayroon tayong uh, fifty-five P S I or fifty-eight. fifty-five P S I, tapos yung high side natin, meron tayong nakuha na two fifty P S I yung high side natin. Ngayon okay na yung kanyang lamig, kung mapapansin nyo. Ang gagawin natin dito, obserbahan muna natin ng uh, mga isang oras kung magtitrip pa. Kung magtitrip pa rin, ang gagawin natin dito mga kasangkay, siguro sa susunod na araw, bibili tayo ng nitrogen na uh, i-reprocess natin, linisin natin yung buong system niya kasi baka may problema yung kanyang uh, accumulator, kaya i-reprocess natin. Ang gagawin natin ngayon ay isasarado na natin to dahil obserbahan natin ng ilang araw o hanggang mamayang hapon. Kaya mga kasangkay, tandaan nyo ha, yung uh, karga niya ayan, nasa two fifty-five P S I, seventeen point three amperes, tapos yung high side two fifty P S I, dito fifty-five ay yung suction niya, working suction. Ayan, namatay na yung ating compressor, nag-cut off na yan, kaya gawin natin, sarado natin, tapos obserbahan natin. Ayan, sana abangan nyo yung aming video na, isus na ilalabas sa susunod na video. Mga kasangkay, nandito kami sa taas. Ayan, kasama ko si Alam. Ayan, isang uh, A C technician, isang Indiano, uh, napakagaling nito. Ayan. Ngayon, magsicheck nga kami sa unit, inobserbahan namin yung ginagawa namin kasi nga mayroon tong issue. Ayan, shout out sa inyong lahat, paki-subscribe kami dyan at maraming maraming salamat sa sumusuporta sa aming video at uh, naway pagpalain tayong lahat at mag-iingat tayo lagi, lalong-lalo na dito sa mga nasa Saudi, sa mga kagaya naming O F W. Ayan. Shout out sa lahat at maraming salamat sa panonood mo naming video.